Mm. Hala, why I have two spoon? I have two spoon.
So mga loves, karon today's recipe, magluto tayo ng masarap na sabaw ng tahong o mussel soup. Ito ay napakamahal, nap hindi ito mura dito sa Germany mga loves, napakamahal. At kakain po tayo nito mga loves, ang sasarap.
Kalami.
Advertise muna tayo. Welcome back to Chona's Kitchen. Good afternoon mga loves. I'm here, I'm back.
So, kalami sa atoang sudan karon kay isang kilong mussels. Fresh na fresh. Yung pangsahog natin. Luto na tayo mga loves.
First, magpainit ng kawali at maglagay ng mantika at ilagay ng lemongrass, follow the ginger, garlic, minced onions, then red bell pepper, tomatoes. Then you can add a red chili or chiling labuyo. Then sauteed until uh, lumabas yung kanyang aroma, of course. At then, follow na ang ating masarap na mussels. Ang tahong. Masarap magsabaw mga loves kasi ang lamig na dito mga loves. Then add three to four cups of water. So, ayun, nakabili ako nito mga loves. Napakamahal. ten point fifty, malapit lang mag eleven euro. Isang kilo. So, madali lang itong lutuin mga loves.
Mm, luto na ni.
Then, galing ako sa work. Kahit may ubo, work pa rin. So, ganun. So, kakain na tayo nito mga loves. At then, meron pa akong paksiw na isda. Imukbang natin to. So, for those not yet subscribe this channel, don't forget to subscribe, like, comments, and share. At kakain din tayo ng malaking pomelo. Pink. Pink na pomelo. Masarap siya. Matamis. Ayan. Let's eat!
In Jesus' name, amen. My husband is late a prayer today. Sa kainan na mga loves. Nga uta. Lami kitong pagkain. Oh. One space. So, may atong kaon mga loves. Hmm. Dugay na jud ko kay namahin naman ning pagkauna. Hmm. Picture na sa lato eh. Ano ko ampay nga pagkaon. Sabaw. Yan, nagpalit kog dako nga pumilo. Hmm. Lami kay ni siya. Isuwa isuwa og asin. Kaon ta. Higop tag sabaw. Ah, pagkalami jud. Hindi makita ba? Isa ha. Saan ko ba ito ilagay? Dito lang. Yan. It's okay, darling. Walang malagyan. Lagay ko muna dito sa gilid. So, lagay lang natin dito para maganda tingnan. Oops. Yan. <clears throat> Sarap niyan mga loves, oh. Tahong, tahong. Sarap ng tahong. Kabili ako, ano to, eleven euro. Yan. Sarap. Gusto kong kumain. Ay. So, kalami sa tahong. Talag sa ragit ko makakaon na ning tahong mussels. Ngaon mo, kalami kay kayo. Lami kay sabaw kay basta na ikuan lemongrass. Ayan, may isda pa dito mga loves. Yan, sibas. May sili. Ayan, lagyan natin ng sili. Ayan, oh, may isda ko dito mga loves. Hindi makita ba? Ayan. Ito muna yung kainin ko yung ulo. Mm.
Mm. Lami kay sabaw. Tapos sili oh. Sarap nito. Kakaon na jud ko og mussels. Mm. Sa kuan pa ni siya. Galing sa New Zealand. Sa New Zealand pa to. Dito sa Germany, walang dagat. Wala kaming dagat. Lami ah. Mm. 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 Dinamihan ko ng luya kasi anong ano ba, yung ubo ko mawala. Sarap yung luya, yung ginger. Yan, sarap dito isda. Sibas. Paksiw. Sa amin, sa aming bukid, ganito. Ah, sarap. Sarap ito i ano, i-grill. Sarap i-grill to. Mm. Meron silang mussels sa supermarket nila. Ang liit. Maliit pa nito. Hindi lang mahal. Mga seven euro. Ang liit. Hindi ako bumili.
Ako lang kumain ito. Mm. Bakit may tahong na yellow? At meron din tahong na puti. Ano yan? Anong ano? Anong magkaiba? Kasi ito, yellow. Meron din puti. Pero mas masarap, mas paborito ko yung ganito, yung yellow. Sarap. Ano, sarap. Mm. Lalo na ngayon, malamig na dito. Ang dami, maglagi ako magsabaw. Sobrang sarap. Mm. Sarap ng isda. Mm. Sarap.
Nakabili ako ng octopus, calamari, then ito. Then gusto kong bumili ng bangus. Hindi ako nakabili ng bangus. Nakakain lang ako nito kasi nakapunta ako doon sa Asian store. Sarap pag magpaksiw ng isda kasi abutin ng dalawang araw. Dalawang araw na itong paksiw na to. Hmm. thirty minutes na tayo mga loves. So dito na lang ako mga loves dahil baka wala nang manood. So hindi ko na pahabain yung video ko. Uh, mag-thank you ako sa inyo mga loves. Nanood kayo lagi sa aking sa aking channel at sa sa hindi pa naka-subscribe, don't forget to subscribe, like, comments, and share. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa aking channel. So thank you. Bye-bye and see you next time mga loves.